Naku, Chang, saglit lang tayo dito, ha? Kasi parang may mali na nandito tayo.
Mima, nandito lang naman po talaga tayo kasi gusto ko pong makiramay kay Zoey eh. Ngayon po tayo kailangan ng kapatid ko.
Basta ako, kailangan makita ko yung laman ng kabaong yan. Gusto ko malaman kung talagang patay nga si Moira at si Moira nga yan.
Chang, paano niyo sisilipin? Eh, nakasarado nga yung kabaong.
Madali yan. Kaya ko yan.
Chang, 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 sandali.
Madali yan. Bubuksan ko lang yan.
Chang, anong binabalak mong gawin?
Ano yun? Bubuksan ko lang, titignan ko ng konti.
La, respeto na lang po sa patay, please.
Madali lang yan.
Shh, Chang, huwag kayo masyado. Halika na. Para matapos ka na.
Halika na, tignan natin.
Chang, wag na.
Sandali lang to, tapos alis na tayo.
Chang, wag na.
Anong ginagawa niyo dito? Anong ginagawa niyo dito?
Zoey, nandito lang kami para makiramay.
At sino nagsabi sa'yong kailangan kong pakikiramay mo? Ang kapal ng mga mukha niyo magpunta dito? Ano, magpapafiesta ka na sa Apex? Ha? You're gonna celebrate the death of my mother?
Zoey, hindi. Walang ganun. Nagpunta lang talaga kami dito kasi gusto namin makiramay sa'yo.
Talaga? Eh kayo ang kontrabida sa buhay namin, makikiramay kayo? Alam niyo, kung nandito lang kayo para manggulo o mang-away, umalis na kayo. Hindi ko kailangan ng pakikiramay ninyo!
Zoey, hindi kami nandito para...
At ikaw, lalong-lalo ka na! Alam mo, ikaw, buwisit na buwisit na ako sa pagmumukha mo! Lumayas ka na nga dito! Ayaw mo umalis, ha? Ayaw mo halika dito? Halika rito! Halika rito!
Zoey! Tama na! Tama na, Zoey! They came here because they care for you. And they shouldn't be treated that way, lalo na yung kapatid mo.
Ayan! Ayan, diyan ka magaling! Si Analyn na naman, sawang-sawa na ako! I'm so sick and tired of it! She ruined my life! She ruined my life! She ruined everything! And she is the reason why my mother is dead! Kaya alam mo dapat gawin sa kanya. Ha? Zoey!
Gagawin nun.
Zoey, please! No, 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 ha? Papatayin kita! Papatayin kita! Alam mo, patay na dapat sa'yo!
Zoe!
Patayin!